Hello, magandang araw po. Kapwa 59, kapwa security. May itutulong po ako sa inyo, yung mga bagong security, yung hindi pa nakaranas ng inspection ng SOSIA, no? PNP SOSIA. Ngayon, ganito po, pag may dumating sa area nyo na PNP SOSIA, siyempre, habang ikaw ay naka-duty, siyempre, ganito po ang gagawin nyo, ha. Number one, rendering salute. Bilang pagrespeto sa kanila, no? Tayo ay mga security. Tapos, pangalawa, siyempre, para sigurista tayo, hanapan nyo po ng mission order. Mission order. Doon sa mission order na yon, isang papeles na galing sa SOSIA, pirmado ng mataas sa kanila, no? Nandoon yung mga pangalan ng inspector ng PNP, no? Mga pangalan, minsan na apat po sila, lima, ganun. Tapos, naka-specify doon yung sasakyan nila, yung mga baril nilang dala, no? Nandun po. Okay? Tapos, pagkatapos niyan, pagkatapos mo ma-verify sila, siyempre, ikaw naman po ang i-verify nila. From head to foot, titingnan po kayo, no? Kung okay yung uniform nyo, yung appearance mo, appearance nyo, no? Ganyan po. O, ngayon, kung may violation kayo, siyempre, titikitan ka talaga, no? Halimbawa, incomplete uniform ka, no? Titikitan ka nila, mayroon mga paniket sila. Tapos, siyempre, ang unang gagawin nila ng mga PNP SOSIA na yan, identification mo, hahanapan. Tapos yung DDO, no? Duty Detail Order, hahanapin po. Yung DDO na yan, nandoon po yung specific kuwan natin, baril na ginagamit na naka-issue sa atin, no? Nakalagay po doon. Tapos, Siyempre, hahanapan ka ng license, no? Security license at ID, identification mo. Yan, tatlo po yan. Identification, license, DDO, duty detail order, no?
Ang dami pagkain, no?
Ganyan po, gagamitan, hanapan po kayo niyan. Okay? Tapos, ayun po. Siyempre, ikaw naman security, inform mo yung superior mo sa duty, no? Na ganito sir, mayroon po pumunta rito. Ito, nakalagbook naman po sila. Pumunta yung mga Philippine SOSIA, no? PNP SOSIA. Okay? Sana po itong video ito nakatulong sa inyo po yung mga baguhan ng security na hindi pa nakaranas ng inspection ng SOSIA at ma-share niyo po itong video ko po. Maraming salamat!